diri na puntaan na itong tambag-tambag. Tambag nga inamaw, pero na ikamaturan. Sa tinudang, wala mong taudyo ko labot sa inyong kinabuhi. O di ko pong gusto mong hilabot sa inyong kinabuhi. Apan, kini akua ah, so lamang. Pwede ni mong dawaton, pwede pong dili. O gusto ni mo. Ang ako lang dakong pangutana, ah. Ngano mangyod mangiyod nga ang purpose nimo sa pag pag abroad para mabuhi imong e masuportahan ang imong pamilya apan ang nahitabo lahi Kaya nga ano daghan sa atong mga kababayan nga naa diri sa abroad lalo na diri sa Middle East Lahit naman ang patakaran. kay nahigugma sa mga lahi sa mga patan. uguban uban pang mga pakistani, mga mga laki na ambot. Way klaro. Way klarong padungan nga relasyon. Gahan gandong ba sila ng pakaslan? Urag dili man. E kining mga lakiha, mga minyo man ni sa ilang nasod. Ang pait pa kay siya abi niya naginusara lang siya apan daghanda dai sila. Ang laki pumagtira niya tira po sa uban. Siya na schedulean na kung unsang adlaw kada semana. Ang uban gapuyo. Pero inig niya si ang trabaho lahi pod ang kalaguyo. <laughs> Kaluoy po. Mas luoy pa jud ang na sunod nga panghitabo Kay kuno na higugma siya, inandaman ang laki, gisapingan, tanan gihatag. Pipila na ang nabilin para sa pamilya sa Pilipinas. Nabuang na. Og ang pinaka kuyaw nga nahitabo. Hinatagag iPhone ang laki. Ang uban nag-loan, 40 mil, 70 mil, 100,000 dirham. Simba ko. Milyones sa Pilipinas ang gilong para ihatag sa laki. Kabuang ba? Kaning istorya ha, dilitan niya sa mga bay, pati po sa mga bayot at nga na niya. Nag-abroad man ta. Munang gibutan na ito isip. Nag-abroad man ta para sa itong pamilya. Dili para sa ubang laki. Dili tungod ang mga laki ha. Wow jud kaayo kay paghuman nag-away sila sa laki sa social media dito gayaw-yawanay nagpakauwow ang babay sigep hilak-hilak Ang ba mga bayot halatura kay keng ba wow kaayo unya ang laki sigi katawa ang panira pagyud sa mga Pilipina grabe ginatawag na siya warma girl, ginatawag na ka ng pang KFC lang. Wow kayo. Makauuaw dili lamang kanila, kundi sa tibok komunidad sa mga Pilipino. Naapil ang mga tarong na mga Pilipina. Naapil ang mga tarong ng mga Pilipino nga man untay kabangkaagan sa binuhatan sa uban. Diyos ko di jud na ko matukki di na ko masabtan ngano ngano man ngano magpakabuang man mo sa mga laki mga laking wa gyoy padulungan ang inyong kaugmaon di man mo pakaslan himuon ramong temporary nga pagawsanan kay wa diri ilang asawa mga minyo sila sa ilaha. Imong e ginatawag na gugma? Gugmang giatay na. Ka ang tinuod nga gugma, ang mga laki magpursige nga pakaslan ka. Hatagan kag maayong kinabuhi, magpuyo mong duha, magbuhat mong pamilya. Kini pong mga bayot, nagpakatanga dapat manggod kitlabo na kita mga bayot isipo nato ang atong kaugmaon kay matigwang bayata nga tay kwarta dakong nga nga kitay alaot kayway mo sa pupo nato ako lang hangyo taga inyong respeto og dignidad ang inyong pagkatao kabalo naman ta. O gusto yung kagrelasyon. Sige. Kabaw naman ta kung asa ta pa doon. Ayaw po ihatag ang tanan. Hatagig limitasyon. Kung gugma, gugma ra. Why gusto anay? Kung gamit ra, gamit ra. Why sobra-sobra na hatag? ayapod mo pag expect sobra sobra ang mga tawhana na muunong na inyo Maunang dapat ibutang sa inyong mga alim patakan ayaw mo pagpakatanga sa gugma nga way klaro sa gugmang sobra pa sa kuan kanang ginatawag nato nga imong pintikon pintikon ang bulan. Way klaro kung asa padungan Kung tinuod nga naa kay pagmahal sa imong kaugalingon, unaha ang imong kaugalingon. Kay at the end of the day, ...mahuman man, man in kontrata din his abroad na amoy mabalikan sa Pilipinas, na amoy kwarta sa Pinas. Ang dami ang imong kaugmaon, andami ang dami ang maabot ng mga panahon. kay dili sa tanang panahon, magduga ta din pita. Dapat maghinay-hinay ta o ipon, aron kung ta, lalo na kita mga bayat, ngayon mo sa pupo na to, na atay kwarta. O ang mga baye mga pinay mo ulit sa Pilipinas, na amoy ipon, amoy kwarta, alang alang sa yung pamilya. Ayaw po daw niyo hatagi o papakauwo ang yung pamilya. Think always kung unsa um, ang the best para sa inyong pamilya, kung um, sa inyong kaugaling Dili lang karon nagapang mo, dili lang karon nagapang mo. The best for you is the best for your future ang imong kaugmaon na dili ka magnganga, dili ka magtambay digto na sa kalsada kay mo lagi na baliwala na ka pagwa na ka kay na ang kamutuuran sa Pilipinas ang ako tambag lamang ni nara na inyo, kung dawato niyo kung dili kung masakitan mo wa labot kung nalipay mo aw oh, salamat so sa makausap, pamina mo kanunay istorya kita ako si Ida ang inyohang tingtambag inamaw